Barbie Forteza napasigaw nang makitang topless si David Licauco sa scene nila ng Maging Sino Ka Man. Kahit matagal silang nagkasama sa teleseryeng Maria Clara at Ibarra ay may nadiskubre pa rin si Barbie Forteza kay David Licauco sa muling pagsasama nila sa bagong drama series na kasalukuyang umiere sa G M A seven. Pagbibisto ni Barbie, ever since pala kasi na magkatrabaho kami never siyang nagtsinelas. So dito sa Maging Sino Ka Man, since lagi siyang nakatsinelas, noon ko lang nakita yung mga paa niya. Ang cute pala ng daliri niya sa paa at tumawa si Barbie. Dagdag niya, malinis sa kanit yon. Gumanap sa dual role bilang Monique at Dino si Barbie sa Maging Sino Ka Man. Tatlo ang binanggit niyang challenging sa kanyang pagganap. Una, dahil sa dalawa niyang characters. The characterizations, the nuances, magkaibang magkaiba. Pangalawa, yung palit ng look sa taping. Dugtong ni Barbie, I need to commend our assistant director dahil kinukonsider niya yung effort ko pag nagpapalit ako ng look from Monique to Dino or Dino to Monique. Pangatlo, hindi ito purely acting, may physical demands, not just the character but the show itself. Ayon pa sa dalaga, the genre yung requirement na kailangan lagi kang ready sa action, ganon. Eh ako naman, hindi naman ako sanay sa action talaga, lampat talaga ako sa totoong buhay. So isa po yun sa malalaking challenge sa akin sa proyektong ito dahil parang ngayon na lang din po ulit ako nakatrabaho ng isang very macho na director. Si Enzo Williams na director ng Maging Sino Ka Man ang tinutukoy ni Barbie. Kasi parang maraming beses na kung hindi po babae ang director ko, babae at heart. So parang ngayon na lang po ulit ako nakatrabaho ng very macho, very masculine na director. So parang even the working environment, lahat lalaki. So parang ako, I really need to toughen up, ganon. Nakausap ng media si Barbie sa face-to-face media con ng Maging Sino Ka Man sa Luxent Hotel noong Huwebes, August thirty-one, twenty twenty-three. Sa media con ay pinakita ang trailer nito at isa sa mga eksena sa serye ay nakahubad si David bilang si Carding. Napatili si Barbie nang mapanood ang naturang eksena, bakit ganoon ang kanyang reaksyon sa topless scene ni David? Nagulat ako kasi akala ko wholesome na siya ngayon. Nagulat ako may nakita akong nipples at tumawa si Barbie. Okay naman siya, inalagaan naman yung shot, nagulat lang talaga ako. I guess isa yun sa magpapatunay na we will be seeing more of a fearless David in this project. Talagang binigay na niya lahat, so marami tayong aabangan sa kanya. Never daw nakita ni Barbie sa taping nila na nakahubad si David unfortunately at muling tumawa ang Sparkle actress sa kanya inulit sa kasamaang palad po. Kwento pa ni Barbie, actually wala nga ako sa eksenang yon eh, so hindi ko alam na may ganong eksena. Hindi raw si David ang tipo na kahit kaharap ang leading lady niya ay naghuhubad. Ay hindi, very ano po siya, prim and proper po talaga. And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!